Sa lokasyon ng Eclipse Team. Matapos tapusin ang kanyang spell, ibinalik ni Jinguji Seiichiro ang kanyang mga kamay sa bulsa. Isang maliit na kulay abong ibon ang marahang lumapag sa kanyang balikat. Ilang saglit lang, bumukas ang bibig ng ibon at labindalawang magkaparehong kulay abong uwak ang lumabas, bawat isa ay lumapag sa balikat ng ibang miyembro ng Eclipse. Makikita sa mukha ni Jinguji ang pinaghalong pagkabagot at inis. Nabalot na ng hamog ang battlefield. Mayumi, ikaw na. Ngumiti si Phoenix Yuan Ren at walang pakialam na kumaway ng kamay. Magaling, Jinguji. Palagi ka talagang maaasahan. Ukininam, kahit ano, iritadong sagot ni Jinguji bago tuluyang naglakad palayo ng walang dagdag na salita. Pagkatapos nito, tahimik na lumakad papunta sa gitna ng grupo si Mayumi Takeuchi, ang misteryosong Shrine Maiden. Pagkatapos tumango ni Phoenix Yuan Ren bilang senyas, dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang mga transparent na kamay at inilabas ang isang scroll mula sa kanyang noo. Maingat niyang inilatag ito sa lupa. Parang nasa ibang mundo ang scroll dahil hindi ito tumigas sa ilalim ng nagyelong panahon. Marahang lumuhod si Mayumi sa lupa. Sa kanyang kanang kamay, biglang lumitaw ang isang manipis na brush na tila hawak ng mga di nakikitang daliri. Ngayon, hindi na niya ginamit ang pulang tinta na madalas niyang dala, naubos na ito sa nakaraang laban. Bahagyang kumislap ang scroll habang nakalutang ang brush sa ibabaw nito, handa nang gumuhit ng mga simbolo ng kapangyarihan. Inabot ni Mayumi ang kanyang kaliwang braso, at sa madilim na ilaw ay tila kumikinang ang kanyang maputlang balat. Walang alinlangan niyang sinaksak ang kanyang braso gamit ang manipis na brush. Isang matalim na poof ang pumuno sa katahimikan habang dumaloy ang dugo mula sa kanyang sugat. Pero ni isang patak ng dugo ay hindi nasayang. Agad itong sinipsip ng maliit na spirit figure sa dulo ng kanyang brush. Nanatiling kalmado at nakapokus ang ekspresyon ni Mayumi habang nagsimulang gumuhit ng mga sagradong simbolo sa mahabang scroll sa kanyang harapan. Matagal bago ito natapos, pero di nagtagal, napuno ng kumikislap na pula ang scroll, mga hilera ng makapangyarihang teksto na nakasulat gamit ang kanyang dugo. Lumapit sina Phoenix Yuan Ren at Jinguji Seiichiro para tingnan ang kakaibang mga simbolo. Halata sa mukha ni Mayumi ang labis na pagod pero matatag pa rin ang kanyang tinig. Narito na sila. Papalapit na mula sa kanluran at hilaga. Apat sila sa kabuuan. Pero may iba pang nagtatago, naghihintay ng tamang oras para umatake. Kumunot ang noo ni Jinguji at inayos ang kanyang gold-rimmed glasses. Dalawang grupo lang. Mas kaunti sila kaysa noong huli silang umatake. Ngumiti ng mapanukso si Phoenix Yuan Ren. Baka ang pinakamatitibay lang ang pinadala nila. O baka naman pain lang sila para mapag-aralan tayo. Nagkibit balikat si Jinguji. Hindi mahalaga. Hanggat narito si Mayumi, nasa atin ang kalamangan. Pagharap niya kay Mayumi, sinabi niya, "Mayumi, gabayan mo kami."
Ano ang susunod naming gagawin? Tumango si Mayumi habang mahigpit na hawak ang scroll. Matatalas ang kanyang mga mata habang nakatingin sa kanluran. Naintindihan. Sa ibang bahagi ng Jiangning Square. Hindi kalayuan, nakaupo ng cross-legged sa lupa ang isang binatilyo na nagngangalang Shimonomonoba Satoru, mahigpit ang pagkakapikit ng kanyang mga mata. Naging aktibo ang kanyang abilidad na Enlightenment Ghost. Sa kanyang isipan, nakikita niya ang labintatlong kumikislap na pulang sinulid, bawat isa ay konektado sa mga miyembro ng Eclipse Team. Lahat ng sinulid ay pabalik sa kanya, na nagbibigay daan sa seamless na komunikasyon sa pagitan nila kahit gaano pa sila kalayo sa isa't isa. Dahil sa kakayahang ito, walang silbi ang communication jamming na itinakda ng Jiangnan Region laban sa kanila. Lumawak pa ang ngiti ni Phoenix Yuan Ren. Akala ng mga hangal na iyon ay malalamangan nila tayo. Pero hindi nila alam tayo ang mga mangangaso, at sila ang magiging biktima. Ipapakita natin sa kanila kung gaano kalaking pagkakamali ang hamunin ang Eclipse. Sa Combat Command Center. Samantala, sa Combat Command Center, nakatitig si Zhu Zheng sa mga monitor habang malalim ang kunot ng kanyang noo. Dahil sa makapal na hamog, tuluyang nabalot ang screen at hindi na makita ng mga low-altitude drones ang battlefield. Biglang naglaho ang kalamangan nilang nasa sariling teritoryo sila. Ngayon, ang tanging paraan para makita ang sitwasyon ay mula sa mga kamera na nakakabit sa kagamitan ng kanilang mga tauhan. Matapos ang divination ni Mayumi, nagsimulang kumalat ang mga miyembro ng Eclipse Team, maingat na sinusunod ang bawat tagubilin niya. Buong kumpiyansa silang sumunod sa kanyang mga hula, dahil kahit kailan, hindi pa sila nabigo ng kanyang patnubay. Sa paggalaw nila sa hamog, ang mga kulay abong uwak sa kanilang balikat ay tila hindi naapektuhan ng makapal na hamog, at patuloy silang ginagabayan patungo sa tamang direksyon. Pero huminto si Jinguji Seiichiro, nakatitig sa mapa sa kanyang telepono. Bahagyang sumingkit ang kanyang matatalas na mata. Bakit mula lang sa dalawang direksyon nanggagaling ang mga kalaban? May bakanteng espasyo parang sinadyang iwanan. Para ba ito maging escape route natin? O baka may iba pang dahilan? Lumapit si Phoenix Yuan Ren at ibinuka ang kanyang mga kamay sa harap ni Jinguji, may kumpiyansang ngiti sa kanyang labi. Tigilan mo na ang sobrang pag-iisip. Hindi natin pwedeng hayaang sila ang magdikta ng laban. Kailangan nating kunin ang inisyatiba ngayon. Magtiwala ka sa gabay ni Mayumi. Sandaling nag-alinlangan si Jinguji bago tumango. Sige, total ikaw naman ang leader, iiwan ko na sa'yo ang desisyong ito. Pero bago siya lumakad palayo, nagbigay siya ng huling babala. Mag-ingat ka, isang pagkakamali lang, buhay na ang kapalit. Ngumiti si Phoenix Yuan Ren at kumaway na parang walang pakialam. Relax lang. Huwag mong sumpain, magiging malas ang laban.
Napabuntong hininga si Jinguji habang naglalakad palayo at pabulong na nagmura, "Diyos ko, napakausog ng bunganga." Handa na ang entablado, ang hamog na bumalot sa battlefield ay puno na ng mga nakatagong panganib, matatalas na instinct, at dalawang panig na nag-aabang ng matinding bakbakan. Kumikilos ang Eclipse Team ng may katumpakan at kumpiyansa, habang naghahanda naman ang mga koponan ng Jiangnan sa kung anuman ang susunod na mangyayari. Sa Western Frontline, tahimik na nagtatago sa likod ng bunto ng mga durog na gusali sina Wu Shifang at ang kanyang grupo, naghihintay ng walang imik habang patuloy ang investigasyon ni Mo Zongning. Nagpakawala na ng mga soul beast si Mo Zongning na unti-unting gumagapang sa mga guho sa unahan. Nakikibahagi ng kanilang pandama ang mga nilalang na ito kay Mo Zongning, kaya't anumang makita o marinig ng mga ito, nalalaman niya kaagad. Kung may makikitang kalaban, malalaman niya agad. Nananatiling alerto ang grupo habang binabantayan si Mo Zongning na nakapokus sa kanyang ginagawa. Biglang isang maliwanag na liwanag ang tumama sa isa sa mga soul beast, at ito'y naglaho na parang bula. Napamulat si Mo Zongning. Isa sa mga soul beast ko ang nawasak. Naging tensyonado ang paligid ng grupo. Mabilis na nagtanong si Wu Shifang, "Nakita mo ba kung sino?" Umiling si Mo Zongning. Hindi pa. Bigyan niyo ako ng oras. Magpapadala pa ako ng iba para mag-imbestiga. Nananatili siyang kalmado kahit nawala na ang isa sa kanyang mga nilalang. Sa totoo lang, kaya niyang kontrolin ang hanggang isang daan at tatlumput walo soul beast ng sabay-sabay. Sa isang mabilis na galaw ng kanyang kamay, nagpadala si Mo Zongning ng sampung bagong soul beast patungo sa lugar kung saan nawasak ang una. Kasabay nito, inutusan niya ang iba pang soul beast na umatras. Hindi naman kalakihan ang mga guho sa kanluran ng Jiangning Square. Hindi nagtagal, narating na ng mga soul beast ang lugar. Ngunit kung ano ang natagpuan nila ay nakakatakot, isang napakalaking itim na barel ng kanyon na nakatutok mismo sa kanila. Nanlumo ang mukha ni Mo Zongning. Agad niyang nakilala ang kalaban. Si Akira Kurosawa iyon, ang artillery specialist ng Eclipse Team. Ang kanyang kanyon ay nagpapaputok ng mga sumasabog na energy blast. Isa-isa, tinarget ni Akira Kurosawa ang mga paparating na Soul Beast at tinamaan lahat ng walang sablay. Wala nang masyadong oras si Mo Zongning, kaya't ginamit niya ang mga saglit na tanaw mula sa natitirang Soul Beast para silipin ang paligid. Malapit kay Kurosawa, may dalawang tao pang nakatayo. Ang una ay si Sakuraba Yoshimitsu, isang kumpiyansang lalaki na nakasalamin at may sleek na hairstyle. Ngunit nang makita niya ang ikatlong figura, nanigas sa takot ang mukha ni Mo Zongning. Hindi maaari. Siya yon. Si Dagong Yanjin.
Bago pa niya lubusang maproseso ang nakita, naubos na ang lahat ng kanyang soul beast. Bumangon si Muzongning, nanginginig at halatang natataranta. Maputla ang kanyang mukha at mabilis ang paghinga. Nagulat sina Wu Shifang at ang iba pa sa kanyang reaksyon. Ano ang nakita mo? Tanong ni Wu Shifang, matalim ang boses. Bakit ka natakot ng ganyan? Naggitngit si Muzongning, halatang may halong galit at takot ang kanyang ekspresyon. Piste! Nasalubong natin si Dagong Yanjin. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.